Gaya sa Vigan, ang Pagsanjan ay kilala rin sa mga lumang tahanan at istruktura. Ito anila ay simbolo ng kanilang mayamang kasaysayan. Tulad na lamang ng bahay na ito na matatagpuan sa Calle Real. Sinasabing taong 1894 pa ito tinayo.
Adi, ang may-ari natin yung Juana Lopez de Loise. Ito kalulalahan namin. Tapos napatira na ito yung aming ibang pamangkin, tiyahin. Ngayon, napatira kami dito nung nasunog bahay namin doon sa plaza.
Matatagpuan sa loob ang mga orihinal na haligi, kisame, barandilya at sahig. Kapansin-pansin din ang mga sinaunang gamit gaya nitong lumang salamin at gasera. Kakaiba naman ang hatid nitong cafe dito rin sa Calle Real. Ito ang sinaunang istruktura na ginawang makabago.
Ang masasabi ko lang sa lugar kong ginawa, in every corner there are things that your eyes will be feasted for.
Asian fusion ang konsepto ng bahay at hindi lang ito basta bahay, first-class restaurant at art gallery rin. Makikita sa loob ang mga kagamitang sariling disenyo, maging ang mga antik na nagmula pa sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ilan lamang yan sa mga istrukturang inyong matatagpuan dito sa Pagsanjan.